Angkla. Sa gitna ng pagsubok at maraming katanungan, tanging sandigan ang dakilang Angkla. Programang hatid ay kaliwanagan sa kasalukuyang panahon. Angkla.
Ikaw ang angkla ng aming buhay, tanging ikaw lamang, O Jesus.
Alam po ba ninyo na sa baseball may tinatawag na curve ball? Curve ball. Ito yung pagbato sa bola ng baseball kung saan parang lumiliko yung bola. Kaya nahihirapan yung baseball player na mapalo ito. Kamakailan, eh mukhang bumato ng curveball ang Pangulong Ferdinand Marcos Junior nang manawagan siya sa Kongreso na gawing priority na maisabatas ang apat na mga panukalang batas. Ang Anti-Dynasty Bill, ang Independent People's Commission Act, ang Party List System Reform Act, at ang Citizens Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability o CADENA Act. May mga humanga at pumuri pa sa Pangulo sa kanyang panawagan na i-prioritize ang naturang mga panukalang batas. Aba eh, magkakaroon na ng mas malakas na kapangyarihan ang pag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects. Sa halip na isang ad hoc body, isang komisyon na binubuo lang kapag kailangan, subalit kapos sa kapangyarihan, sa halip na isang ad hoc body, magiging malakas na institusyon na ang Independent Commission for Infrastructure kapag naisabatas ang Independent People's Commission Act. Hindi na rin magiging backup ng mga politiko ang party list kapag naging batas ang Party List System Reform Act. Magiging mas transparent na ang mga transaksyon sa pamahalaan kapag pumasa bilang batas ang CADENA Act. Subalit pinakamatindi sa mga panukalang batas na ito ang Anti-Dynasty Bill, sapagkat hindi na kontrolado ng mga maimpluwensyang pamilya ang nasyonal at lokal na pamahalaan kapag lumusot na ito.
Isa pa naman sa sinisisi sa bilyon-bilyong mga maanomalyang flood control projects ang pamamayagpag ng mga political dynasties. Sa isinagawang Trillion Peso March kamakailan, kasama sa panawagan ang pagbuwag sa mga political dynasties. Ipinahayag ni Akbayan Representative Chel Diokno, pinakamalaki sigurong utang ng pamahalaan yung utang nila sa anti-political dynasty bill. Papayag ba tayo na hindi maisasabatas yan? Sisingilin at sisingilin natin ang mga yan hanggang bayaran nila ang utang nila sa sambayanang Pilipino. Yan ang sabi ni Congressman Diokno. Ayon naman sa paring Katoliko na si Father Flavie Villanueva, panawagan natin, patuloy paigtingin ang paghahanap ng katotohanan. Ikulong ang lahat ng korap. Ibalik ang salapi. Patuloy na ipasa at ipatupad ang anti-dynasty law. At pinakamahalaga para sa akin, ibalik natin yung dangal bilang Pilipino. Yan po si Father Villanueva. Ang party list ang ginagamit ng naturang mga political dynasties para lumawak pa ang kanilang kapangyarihan. Kaya, kailangan itong ireporma. Kapag naipatupad na ang Kadena Act, mababawasan na, kung hindi man mawawala, ang korupsyon na malalim ang ugat sa ating bansa dahil na rin sa mga political dynasties. Hindi talaga inaasahan ang pahayag ng Pangulo na i-prioritize ang naturang mga batas, sapagkat kabilang ang mga Marcos sa mga itinuturing na maimpluwensyang mga political dynasties sa ating bansa. E kapwa mga mambabatas ang kanyang kapatid na si Senator Imee Marcos at ang kanyang anak na si Congressman Sandro Marcos ng first District ng Ilocos Norte. Kinatawan naman ng second District ng Ilocos Norte si Congressman Angelo Marcos Barba na pinsan naman ng Pangulo. Ilalabas na hawak ng mga Marcos ang parehong congressional districts ng Ilocos Norte.
E dagdag pa dito, ang kanyang pinsan na si Congressman Martin Romualdez ng first District ng Leyte na dating House Speaker. At ang asawa nito na si Congressman Yedda Romualdez na kinatawan ng Tingog Party List. Kinatawan din ng Tingog ang kanilang anak na si Congressman Andrew Julian Romualdez. May mga kamag-anak din ang Pangulo na nakaupo sa iba't ibang posisyon sa kanyang lalawigan sa Ilocos Norte. Ang gobernador ngayon ng Ilocos Norte ay si Governor Cecilia Araneta Marcos na asawa ng namayapa ng pinsan ng Pangulo na si dating Governor Mariano Marcos. Ang Vice Governor naman sa naturang lalawigan ay si Vice Governor Matthew Marcos Manotoc na pamangkin ng Pangulo sa kanyang kapatid na si Senator Imee Marcos. Si Cecilia Marcos ang dating Vice Governor, samantalang si Matthew Manotoc naman ang dating Governor. Noong nakaraang eleksyon, nagpalit lang sila ng pwesto. Parang trip to Jerusalem lang ang peg. Mayor naman ng Tacloban City ang pinsan ng Pangulo na si Mayor Alfred Romualdez. Kaya nga maraming nagulat sa panawagan ng Pangulo na gawing priority ang anti-dynasty bill. Ito ang naging panawagan ng Pangulo matapos ang kanyang pakikipagpulong sa Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC sa Malacañang. Pinagkakasunduan sa LEDAC ng Kongreso at ng Ehekutibo ang Common Legislative Agenda para sa mga priority bills ng pamahalaan. Yun nga lang, parang balintuna nga lang o ironic ang kanyang panawagan na i-prioritize ang anti-dynasty bill sapagkat kasama pa ng Pangulo sa naturang pagpupulong ang kanyang anak na si Congressman Sandro Marcos.
Kung papasa sa Kongreso ang anti-dynasty bill, ipagbabawal na makatakbo sa national at local elections o humawak ng anumang elective office ang mga kamag-anak ng isang nakaupong politiko na within the fourth degree of consanguinity or affinity unless the incumbent official is ending his or her term within the same election year. Ito ay alinsunod sa Article two, Section twenty-six ng ating nineteen eighty-seven Constitution kung saan nakasaad, the state shall guarantee equal access to opportunities for public service and prohibit political dynasties as may be defined by law. Kailangan nga lang ng enabling law ng Kongreso upang maipatupad ang naturang probisyon ng ating saligang batas. E kasi nga, nakasaad sa Constitution na as may be defined by law. Hanggang ngayon, wala pang definition by law. Makalipas ang tatlumpu't walong taon, wala pang naipapasang batas ang Kongreso upang magkaroon ng pangil ang probisyon laban sa political dynasty. Eh sa ngayon kasi, mahigit sa walumpung porsyento o walo sa bawat sampung kongresista ng mababang kapulungan ng Kongreso ang kabilang sa mga political dynasties. Pagdating naman sa Senado, one-third o apat na pares na magkakapatid ang kasalukuyang nakaupo. Ito ay ang magkakapatid na sina Senator Mark Villar at Senator Camille Villar, sina Senator Pia Cayetano at Senator Alan Peter Cayetano, sina Senator Jinggoy Ejercito Estrada at Senator J V Ejercito, at Senator Raffy Tulfo at Erwin Tulfo. Ang asawa naman ni Senator Raffy Tulfo na si Congressman Jocelyn Tulfo ang kinatawan ng A C T C I S Party List at ang kanilang anak na si Congressman Ralph Tulfo ang kinatawan ng second District ng Quezon City.
Kaya, kung tutuusin, susuot sa mas maliit pa sa butas ng karayom ang anti-dynasty bill sa Kongreso. Kapag naisabatas kasi ito, isusuko na ng mga political dynasties ang kanilang matagal na hinahawakang kapangyarihan pag nagkataon. E ang tanong, isusuko ba nila? Kaya may mga nagsasabi na political suicide, political suicide ang pagsasabatas sa anti-dynasty bill. E sino nga naman ang magpapasa ng batas na siya mismo ang unang tatamaan ng batas? Makakatulong nga ba ang panawagan ng Pangulo na gawin itong priority bill? Duda si mamamayang liberal representative Leila de Lima kung may asim talaga ito. Aniya, while we welcome the pronouncement from President Marcos Junior about certain measures that he thinks Congress should prioritize, we remain disappointed that the proposed Independent People's Commission Act and Anti-Political Dynasty Bill were not certified as urgent. Hindi sapat na manawagan para kay De Lima ang Pangulo na gawing priority ang mga panukalang batas na ito. Kailangan daw i-certify as urgent. Para kay De Lima, kung isi-certify ng Pangulo na urgent ang naturang mga panukalang batas, eh mas magiging mabilis daw ang pagsasabatas sa mga ito. Ayon pa kay De Lima, kung totoong ipaprioritize na lang din, bakit hindi pa itodo at totohanin na? Kahit parang sirang plaka na tayo, hindi tayo magsasawang kalampagin ang Pangulo na i-certify na ang mga ito as urgent and for our colleagues to swiftly pass these measures. Ilalabas pa daw ayon kay De Lima na P R lang, palabas lang ang nasabing panawagan ng Pangulo.
Nagbigay babala naman ang constitutional law expert na si Attorney Michael Yusingco na mapanganib, mapanganib ang mga panawagan na gawing urgent ang mga panukalang batas. Para kay Attorney Yusingco, many civil society leaders actually think that certifying a bill as urgent is good practice. They fail to realize that doing this is essentially asking President Marcos to abuse his power. They fail to realize that doing this is essentially asking President Marcos to abuse his power. Hindi daw kasi dapat minamadali ang proseso ng paggawa ng batas na inilatag ng konstitusyon. Binanggit pa ni Yusingco ang naging desisyon ng Supreme Court sa kasong Pimentel the Third versus House of Representatives. A presidential certification for immediate enactment of a bill dispenses not only with the requirement of reading on three separate days, but also the requirement of printing and distribution of printed copies in advance. Kumbaga, mamamadali nga. At kapag nag-shortcut sa proseso ang Kongreso, malamang masya-short circuit hindi lang sila, lalo na tayo. Ayon pa kay Yusingco, the exception to this rule is when there is an urgent need to enact a law to address a public calamity or emergency. Halimbawa, kapag kailangan ng dagdag na pondo o supplemental budget para sa emergency fund. Ngunit hindi daw maituturing na kalamidad o kagipitan. Hindi calamity, hindi emergency. Hindi maituturing na kalamidad o kagipitan ang anti-dynasty bill sapagkat hindi nga ito biglaan at matagal na itong issue.
Kaya para kay Yusingco, unconstitutional, unconstitutional ang panawagan na sertipikahang urgent ng Pangulo ang mga nabanggit na panukalang batas. Aniya, it is still utterly wrong to think that this is a constitutional practice. It is still utterly wrong to think that this certifying a bill as urgent, that this is a constitutional practice. Consequently, the call to certify as urgent the bills on increasing minimum wage, creating a new anti-corruption body, and regulating political dynasties should be reconsidered. All bills, including those that bear the utmost urgency, must still be studied and analyzed thoroughly in order to ensure their effective implementation. All bills, including those that bear the utmost urgency, must still be studied and analyzed thoroughly in order to ensure their effective implementation. Kumbaga, haste makes waste. Sa kamamadali, baka lalo tayong magkamali. Actually, nasa Bible yan. Ayon sa Proverbs chapter nineteen, verse two, babasahin ko sa The Message version, ignorant zeal is worthless. Haste makes waste. Haste makes waste. Dagdag pa dito, ayon kay Yusingco, hindi tungkulin ng Pangulo ang makisawsaw sa paggawa ng batas. Tungkulin ito ng Kongreso lang. Ang tungkulin ng Pangulo ay magpatupad lang ng batas. Sabi ni Yusingco, the chief executive should have nothing to do with this effort because it fails within the exclusive domain of the legislative branch. Simply put, lawmakers are solely responsible for getting these necessary reforms done.
Asking President Marcos to take the lead just affirms the subservience, subservience of Congress to him. And this is precisely the pathological dependency that enables the pork barrel cartel to wreak havoc in our politics and governance. Muli, basahin natin ang Proverbs chapter nineteen verse two. Ngayon naman, sa Magandang Balita Biblia. Masugid man, kung mangmang, walang mapapakinabang. Ang kawalan ng tiyagay magbubulid sa kaguluhan. Ang kawalan ng tiyagay magbubulid sa kaguluhan. Ganito naman ang pagkakasalin sa Ang Biblia two thousand one edition. Siyang nagmamadali sa kanyang mga paa ay naliligaw. E baka nga sa pagmamadali, e maligaw pa at mapahamak tayo. Mahalaga naman talaga ang mga panukalang batas na ipinanawagan ng Pangulo na gawing prioridad ng Kongreso. Subalit baka nga mamaya sa kakamadali para lang matuwa ang mga tao, para lang maibsan ang namumuong puot ng mga mamamayan dahil sa talamak na korupsyon sa ating bansa. Baka nga mamaya sa kakamadali, e maging mababaw o wala pa ring saysay ang mga panukalang batas na ito kapag pumasa na. E baka maging hilaw lang ang batas. Ayon pa nga sa Proverbs chapter twenty-one verse five, ang mabuting pagbabalak ay pinapakinabangan, ngunit ang dalos-dalos na paggaway walang kahihinatnan. Ang dalos-dalos na paggaway walang kahihinatnan. Nasa kamay nating mga mamamayan at hindi lang sa Pangulo ang pagtiyak na mga panukalang ito ay maisasabatas sa pamamagitan ng pagboto ng tama kapag halalan at ang pagbabantay sa ating mga halal na pinuno upang benepisyo ang ating matanggap sa halip na perwisyo ang kahihinatnan.
Benepisyo, hindi perwisyo. Marami pong salamat. Ako po si Pastor Eric Cortez. Di tayo magkakamali ng akala kung sa Diyos tayo ay nakaangkla.
Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon kung ang puso'y nakaangkla sa iyo. Malaya at panatag na lumaya kung ihayag ang iyong mga hangarin sa mundo. Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon kung ang puso'y nakaangkla sa iyo.
Angkla.